Hello mga kakampuan! Welcome back to my channel, Roy Molanda. Are you alright? Yes, alright! Hi Joseph! Miss you! Alam mo Joseph, namimiss na kita yung kasama tayo palagi nagmimerienda ng toasted bread na may laman na pork at saka egg, Joseph. Di ba ito ang paborito mong Joseph merienda natin nung tayo ay nagkasama? Tapos mayroon pa tayong buko juice. Di ba Joseph, yun ang namimiss mo rin at namiss ko rin yun, Joseph. Joseph, mag-chat ka na sa akin. Namiss ko na magsama tayong kumain ng meriendang toasted bread, Joseph. Diba ang sarap-sarap nito, Joseph? Sabi mo ang laman niyang sarap-sarap. Diba? Tapos mananampa, Joseph. Tapos iinom pa tayo ng buko juice, Joseph. Diba, Joseph? Namimiss na natin yun na sa magkasama tayo sa isa't isa, na magkasama tayong magmerienda. Talaga, Joseph, bumili ako talaga nitong toasted bread, Joseph, para may merienda tayo pag magkasama tayo, di ba? Yan ang gusto mo, Joseph, na merienda natin araw-araw. Yan ang palagi mo sinasabi sa akin na ang merienda natin pag ako'y galing sa simbahan, bibili ako ng toasted bread. Talagang hinahanap ko talaga, Joseph, yung toasted bread na sinasabi mo. Kasi yan ang gusto mo, Joseph, di ba? Kaya pinagbigyan kita ng iyong gusto, Joseph. Talagang bumili talaga ako, Joseph. Hinahanap-hanap ko talaga yung kahabaan ng simbahan doon kung saan mayroon binebentang toasted bread dahil mahal na mahal kita, Joseph, at namimiss kita ng sobra-sobra, Joseph. Kaya bumalik ka na, Joseph, sa akin kung saan ka naman. Inaalaala kita palagi, Joseph, kung ano, kamusta ka na ang kalagayan mo ngayon. Kaya, Joseph, mag-chat ka na sa akin dahil na-miss na kita ng bonggang-bongga. Sana na-miss mo rin ako, Joseph, at mag-chat ka sa akin. Antayin ko yun, Joseph, yung pag-chat mo sa akin at pagkakamusta mo sa akin dahil miss na talaga kita ng sobra-sobra, Joseph. Kaya nag-message ka na sa akin para kumain na tayo ng sabay-sabay ulit ng toasted bread, Joseph. Dahil ito ang paborito nating dalawa nang tayo ay magkasama, Joseph. Diba, Joseph?
Yun ang palagi kong namimiss, Joseph, na makumakain, magmerienda tayo ng sabay-sabay, Joseph. Kaya, Joseph, magbalik ka na. Antayin ko ang iyong chat, Joseph. Diba, Joseph? Gustong-gusto ko na magkasama ulit tayo dahil na-miss na kita ng bonggang-bongga at kakain ng toasted bread, Joseph, at iinom ng buko juice. Mahal na mahal kita, Joseph. Alam mo yon. At sana bumalik ka na, Joseph. Waiting for your chat, Joseph. I'm just waiting for you. Sana mag-chat ka na sa akin, Joseph. Ngayon na. Oh, thank you, mga kakampon, for watching. Please follow and subscribe my channel, Roy Molanda. Are you alright? Yes, alright. Bye. Love you all.